Good evening, mga followers. Maayong gabii na tong tanan diha karon nga naminaw sa ako ang page, nag tanaw sa ako ang page. So maayong gabii. So ato ning hisgutan ning ato ang pagpanarbaho sa Facebook. So sa tanan nako mga amigos nga content creator, so advice lang gyud nako, mag-careful ta sa atong account kanang naa bitay mugawas sa ato ang notification. So dili gyud ta mo basta-basta og open ana, ato gyung i-check. So diri ta mo open sa ato ang dashboard kay aron malikayan nato ng mga hacker. So careful ta kay lisod kay ning kita mo na ning kamot unya ang ato ang hacker mo makabenepisyo. So mag-careful ta kay kaning ato amang kong panarbaho daghan sa Facebook, daghan kayong masuya o mainggit, labi na og nag-earning na gyud ka sa imuhang pagka-vlogger. So careful ta kay ato man gining ampingan ang ato ang account. So sa tanan akong mga amigo, sa mga content creator, vlogger, careful ta kay mo na ato ang puhunan sa atong pagpanarbaho sa Facebook. So atong paghimuon nga dili ta basta-basta mo reply anang mga notification diha kay kanang mga tawana di ta ka wa ta masayo na og unsa na sila. So dili lang ta mo open didto ta sa ato ang dashboard. So careful po ta sa atong mga post, dili ta pataka og post sa ato ang whole dashboard. So tanan akong mga followers diha, mga content creator, sa akong mga followers, akong mga personnel diha sa at south and north. So thank you kayo sa inyong pagsubaybay, sa pag-follow sa ako ang mga page, sa ako ang mga pag-vlog diha sa area. So nindot, nindot kayo musuroy ta, mana ta sa inyong area nga welcome ko sa inyong mainitong pagdawat nako diha, labi na sa pagbisita diha sa field. So nako karon dire sa balay kay ako mong pasalamatan through sa ako ang page, sa ako ang profile page nga kamot ta para sa ato ang pangadlaw-adlaw nga trabaho, labi na gyud sa atong pamilya. So sa tanan akong mga personnel diha nga aning kamot ing tabang sa ato ang operasyon, labi na gyud diha sa Moalboal, Dumanjug, Barili, Argao, Carcar, Talisay, Quimonda, Lapu-Lapu, Toledo, Danao, Bogo, and then the different branches. Other, so di mong gipasalamatan diha. So ako mga personal, di mo sa isahon diha og pasalamat kay di na nako ma-please ang inyong nahimo na tabang diri nako, kay kung wala mo, dili po nako ni mahimo ang akong operation diri sa whole Region 7. So thank you kayo sa inyong pagtabang sa kuha. So wala gyud ko'y laing pasalamatan kamura. So ang operasyon sa Redeemer Cebu aning kamot nga makahatag og nindot nga operasyon o makahatag po ta og another client nga aron madagdagan pa ang ato ang panagserbisyo diri sa ato ang agency. So kita naningkamot nga makita pa ta og more clients diri sa Cebu. So ako as operation and marketing officer sa The Redeemer Security Agency. So gitagaan tag time sa ato ang pagmarket. Tiwala ang ato ang owner, Sir Boss General Pedro Merced, sir, thank you sa imuhang pag honor, paghatag na kog time sa pag market. So karon ako mo'y marketing officer sa Cebu. So thank you kayo sa imong time nga gihatag, sir. So ako usbon, pasalamat ko sa tanan ako mga officer sa main office, sa ako mga personnel, tanan-tanan. Thank you og once again, good evening.